Okay. May mga nagtatanong po paano nila i-secure ang kanilang mga wifi dahil hindi nila alam kung sino-sino yung mga nakakonect dito. So, madali lang po para sa mga client po natin. Ganito po yung gagawin po ninyo. Kung makikita po natin dito, ang IP po na binibigay niya is itong 192.168.131.4. So, ibig sabihin po niyan, ang IP po ng ating router is 192.168.131.1. So, ang gagawin nyo lang po, ganito po siya. Pupunta po kayo ng Chrome. Pagpunta nyo po sa Chrome, itatype nyo po itong 192.168.131.1. So, i-okay nyo lang po yan. May lalabas po na ganito, user tsaka password. By default po, kung hindi nyo pa po ito napalitan yung password po dito, ang binibigay ko po sa mga client na account is root. Ang password po niya is admin123. Ulitin ko po, root, R-O-O-T, tapos yung password po niya is admin123, which is small letter lahat po. Simply admin, then 123. Pagkatapos po, pupunta po tayo dito sa advanced, itong para pong, anong tawag dito, parang tornilyo na sign. Tapos pupunta po kayo dito sa security. So, security, may makikita po kayo dito na dito lang po kayo pupunta sa Wi-Fi MAC filtering. Ibig sabihin po, kung sino po yung i-filter nyo sa Wi-Fi MAC na to. Kapag through LAN naman po or yung sa port, yung saksakan po ng router ninyo, kunwari may mga computer kayo or CCTV, kung yun naman po yung mga i-filter po ninyo, dito po kayo sa MAC filtering. Pero kung sa Wi-Fi po kayo, dito po kayo pupunta sa Wi-Fi MAC filtering. Dalawa po ang trabaho po nito. Isa po is blacklist. Ang ibig sabihin po ng blacklist, kapag po kunwaring meron po kayong nilagay dito na blacklist, kung sino po yung nilagay nyo po dito, kunwari new, yung MAC address po, mamaya babalikan po natin saan nyo makukuha yung MAC address. So dito po sa MAC address po na ito, pag binlock nyo po siya, ibig sabihin po, hindi po siya makakakonect sa Wi-Fi ninyo. In return naman po, dito po sa whitelist naman po, ang ibig sabihin naman po ng whitelist, kung sino lang po yung mga nakalista po dito, sila lang po ang makakapasok sa Wi-Fi nyo. So, I suggest po kung medyo techy po kayo, dito po kayo pumunta sa whitelist. Kailangan po whitelist. Pero warning lang po, kapag nag-whitelist kayo, kailangan po unahin nyo po yung device po ninyo na gamit. So, babalikan ko po, ito po sa case po natin, ito po yung IP ko. Ibig sabihin po, 168.131.4. So, yan po yung IP po ng sa akin. Ngayon, pupuntahan ko po ngayon yung punta po ako dito sa homepage. Tapos, homepage. Tapos, punta po kayo dito sa Wi-Fi devices. So, ayan po. Dito po sa Wi-Fi devices, di ba yung IP ko po is 192.168.131.4. Ibig sabihin po, ito po yun. So, ang gagawin nyo lang po, ika-copy nyo lang po. Hindi po ito yung IP yung ika-copy nyo. Ito po yung ika-copy nyo, yung MAC address. So, i-copy nyo po yan. So, pag na-copy nyo po yan, babalik po kayo dun sa ginawa po natin kanina, Advanced, Security, and then punta po kayo sa Wi-Fi MAC Filtering. Pag nandito na po kayo sa Wi-Fi MAC Filtering, punta po kayo dito sa imbis na blacklist is whitelist. So, okay nyo lang po yan, huwag po kayong matakot. Huwag nyo muna pong i-check itong square na to, yung enable, kasi pag chinek nyo po yan, ibig sabihin na-lock na po yan, hindi na po kayo makakapasok. So, kailangan po kung magpapasok po kayo ng mga devices, make sure naka-uncheck muna po yan. So, mag-new muna po kayo, and then, punta po kayo dito sa may source MAC address, then paste nyo po ito, then apply. Ibig sabihin po, ito na po siya. Ito na po yun, yung naka-filter po. So, babalikan po natin, nandito po siya sa home. Sa home, and then, makikita po siya natin dito, SSID 1. Sa SSID 1 po is 192.168.131.4. So, ibig sabihin po niyan, yun po yung ating MAC address. So, tama po siya. So, balikan po natin. Punta po tayo sa security, then MAC filtering. So, ayan po. Ngayon po, kunwari, let's say, madami na po kayong nalagay dito. Naka-uncheck pa po yan. Marami na po kayong devices. Let's say, 10 na po kayo. Naipasok nyo na po lahat ng 10. Nakakonect na po kayo at nalista nyo na po dito lahat sa source MAC address. Ngayon po, ila-lock nyo na po yung inyong router. So, ang simple po na gagawin nyo lang po ay pindutin nyo lang po itong check na ito. Ayan. So, kapag may check na po yan, so nakita na po natin, naka-check na po yan. Ang ibig sabihin po niyan, wala na pong ibang makakapasok sa router nyo maliban lamang po sa mga nakalista po na ito. So, bigyan po natin siya ng sample. Meron po ako dito na tablet.
At connected din po ang tablet na ito sa ano po, sa wifi po, which is ito po. This is private. Ngayon po, kung makikita po natin siya, yon, connecting lang po siya, oh. Hindi po siya makapasok. Hindi po siya makapasok. Tingnan. Connecting lang siya. Kasi nga po, nakalock na po siya. Ito po. Sa this is private. So, connecting lang siya, hindi siya makapasok. Pero, kapag in-uncheck ko po ito, yan, in-uncheck ko siya. Okay, na-uncheck ko na siya. Babalikan ko ngayon ito. Ko-connect ko siya dito sa this is private. So, ayun po, nakita po natin siya, no? So, nakapasok po siya. This is private. Pero kapag nilock ko po siya, yan, pag nilock ko po yan, mawawala po siya sa pagka-connect. Balikan ko po siya. So, hindi ko na po kinat itong video dahil unang-una, hindi ako marunong mag-edit ng video at tinatamad na ako. Ayan po. So, ganun lang po mag-secured ng ating wifi po. Maraming salamat po.